Ang alin? Chongsan.
Mga guys, bago tayo umuwi ng Maynila, punta tayo dito sa public market ng Baguio.
Tara.
Pinakamurang pasalubong, nandito na lahat. Siyempre, yung bilhin mong pasalubong, yung hindi mo nabibili sa Maynila. Unang-una yung prutas na strawberry. At ibang-ibang uri ng fruit wine, gaya ng blackberry, strawberry, blueberry, at may mga matatamis pa na mga pasalubong, delicacies, mga fruit jam, ube jam na dito lamang gawa sa Baguio City. Tara, let's bili na tayo mga kaibigan. Dapat pala meron kayong budget para lang pambili ng mga pasalubong para sa mga pamilya at mga mahal sa buhay natin. Siyempre, kakaibang mga pasalubong po ito na hindi natin nabibili sa Maynila. Ang una nyong gawin, ikot muna kayo dito sa loob ng market. Tsaka na lang kayo bibili pag may nakita na kayo kung saan yung mura na mga tinda. Napapansin ko yung ibang mga strawberry parang bagong pitas pa talaga na galing sa farm at nire-repack nila. So nandito yung mga tindahan ng mga palaman ng tinapay, oh, ang sasarap niyan. So ang ginawa ko, dito ako pumunta sa bandang looban. Merong mura talagang mga paninda dito. Walking tour po muna tayo dito sa loob ng mga bilihan ng mga pasalubong. Hindi po muna tayo bumili mga kapatid.
This is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the
Ito po, oh, iba-ibang klase ng grapes. Sariwa pa, oh. Black grapes, meron ding green, at meron ding yung seedless. At may mga gulay din. Ang sariwa pa, oh. Mura lang yan mga gulay dito.
Suka, alak. Ah, suka?
Meron ding mga suka na gawa sa prutas.
Suka.
O mga fruit wine, ang dami oh, mga kababayan. Oh.
Di ba may mga ano yan, na wine na kuan? Grapes?
Tatlo one hundred, oh, pwede na to, pampasalubong. Mura na to.
We all belong. So now, come let your soul and mine ignite.
Dito ka bumili ng mga gulay kung kailangan mo.
Meron pa dun sa taas.
Oh, okay.
Market
Now we're together. Come on, let's light up the sky.
Okay, sir.
Just you and I.
Ha?
Dito po oh, apat na piraso, one hundred pesos lang.
Pili na
Pwede na ito, pampasalubong.
two hundred pesos. So ito, pampasalubong, pwede to.
Dito oh, mga mura na ang mga pasalubong na mga fruit jam. Oh.
So meron ng pasalubong.
So ang mga nabili ko mga kababayan ay fruit wine na iba-ibang flavor, strawberry jam, at siyempre yung prutas na strawberry.
Thank you, thank you.
So uwian na, punta na po tayo sa bus terminal. Meron ng bitbit na mga pasalubong, isang bag. Joke lang yan mga kaibigan, ha, huwag niyong seryosohin. <laughs>
Ay. Ay, shout out. <laughs> Okay.
At dito po tayo sasakay papuntang Pasay, Maynila mga kaibigan.
So maraming salamat po sa inyong pagpanood at makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.